Tingnan nyo mga kapit lovers ang aso ko dati. Yan siya. Ang dami niyang muta. Dahil yung gamot na ginagamit ko dati ay di effective. So ngayon, nakabili na ako ng dati kong gamot na ginagamit ko. Dahil dati, pagpunta namin sa vet, wala kasing stock sila. So ngayon, tingnan nyo ang kaibahan mga kapit lovers. Tingnan nyo yung mata ng alaga ko mga kapit lovers, yung sinabi ko sa inyo dati na palaging nagmumuta. Yan. Tingnan nyo, umaga ngayon. Dati, pagising namin, marami itong muta. Tingnan nyo, kaunti na. Pinalitan ko kasi yung gamot na ginagamit ko mga kapit lovers. Ang ginamit ko ngayon ay itong dati ko na ginagamit, itong Optasol, Gentamicin Sulfate Optasol. So, effective talaga to mga kapit lovers. Kaya ito ang mai-suggest ko sa inyo, sa inyong mga alagang aso at pusa na may irritation sa mata. Ito ang napaka-effective na gamot mga kapit lovers. Dahil ito, itong eye care, hindi naman effective to. Parang ano lang yata to, parang panglinis lang sa mata mga kapit lovers. Pero kung may irritation yung mata, ang Optasol ang gagamitin niyo. So magamot na tayo mga kapit lovers. Yan. Dalawang patak lang. Tapos ano to eh, 4 times a day. Ang mata niya. Tingnan yung mata niya, oh. May konting muta na. Dati marami to eh. Yan. Tapos mamaya na naman. Linisan ko to pagka abot ng 5 minutes.